Si J K!
J K! J K? Alam namin na excited ka na. Gaano ka-excited ka na pumasok na lang bahay ni Kuya?
<laughs> Po, <laughs> di ko, grabe, alright, mga Doctor World!
Ano ba mga expectations mo being one of the housemates?
Ah, marami po gusto ko po ma- marinig yung boses ni Kuya na talagang andun po sa loob ng bahay ni Kuya. Tsaka, pero excited na po ako, nagulat po ako dito.
Ilan taon ka na, J K?
fifteen po.
fifteen? Nako, it's an exciting time para maging housemate sa bahay ni Kuya. Marami kang matututunan and you will experience a lot inside the house and it will help you grow as a mature man eventually.
Individual. Oo. Tamang-tama yan. Abangan po ang mga susunod na kaganapan sa...
Pinoy Big Brother Lucky Season seven.
Yes. Marami pang kaganapan dapat nyo abangan dito lang sa...